Original na physics siya.
Okay. Magkano nga ulit yan, Kuya Raymond?
four thousand yan, lahat na yan.
four thousand lahat na. Okay na.
Original to, ito. Oo.
Magkano yan, Kuya Raymond?
Ito, ten thousand lang to, frame set na kasama na seat post, kasama na saddle, kasama na headset na F S A. F S A.
ten K.
Oo.
ten thousand mga boss, no? Ayan.
Dito naman, two thousand ano lang to, eight hundred lang to.
two eight yung dalawang pares na yan.
Dalawa na to.
O, pares na mga boss, two thousand eight hundred.
Hmm. Ito naman, The Project.
The Project. Okay.
Ito yung galing din sa D J. Nauna nang nabili sa akin yung frame set niya na ako.
Ganda mo.
Dartmoor.
Bagong-bago pa yung gulong nito mga boss.
Dartmoor player.
Ayan, no, solid to. Yun mga boss, nandito tayo kay Kuya Raymond mga boss, no? Okay, may papakita kami sa inyo ngayon na mga piyesang bago niyang dating. Okay, sa mga naghahanap ng mga medyo oh, mga ganda at mga makikinis na mga piyesa, no?
Puro mga pang mountain.
Ito, meron si Kuya Raymond ngayon. P M na agad kayo kay Kuya Raymond pag napanood niyo itong video kasi dito, medyo unahan dito sa ano, mga pyesa niya. Kung sino ma oh, kung sino mauna, yun yung unang makakakuha.
First come, first serve ako sa kanya.
Okay.
First come, first serve, no reservation.
Yung contact niya, lalagay ko na lang dyan sa comment section natin. Check nyo yung comment section natin lagi. Nandun lagi yung location niya, tsaka yung contact information niya. Facebook niya, tsaka cellphone number niya, nandyan yan. Hey, Kuya Raymond, saan tayo simula? Ito si Kuya Raymond, no? Ayan.
Dito, dito.
Oo.
Ito, uh, Shimano Deore M six one hundred up kit. ten, twelve speed. Meron. Okay na. Meron na. Meron na po. Ito, microspline, twelve speed. ten yung pinakamaliit, fifty-one yung pinakamalaki.
Oo.
Ayan, microspline. Kita naman dito. Ang series niyan, nandito, Japan.
Japan, mga boss.
Ayan.
Okay.
Dito naman yan. Hindi ko makakita. Ito, ito, ito.
Ayan, ayan. Okay na.
ten fifty-one. Kita naman na bago pa.
Okay ba?
Tapos yung chain niya, pinalawang na lang dito, nakatambak na eh. Ayan. May kasamang mi-, missing link yan. twelve speed.
Ayan.
M six one hundred din, Japan. Yung shifter niya, direct mounting.
Okay.
Ayan. Japan.
Japan din.
Hmm. Ang R D, Japan din. Long cage, S G S. Gumagana yung clutch. Ayan. Bale, group set kasi to, nakuha sa akin yung crankset, kaya up kit na lang at brake set yung natira.
Ah. Okay.
Pag kung tatanungin nila bakit naka-direct, kasi dito kasi ito nilalagay. Ito. Para dito kasi to. Ayan, sa ilalim.
Para dito yan, sa brake set na to. O kaya sa M four one hundred na may mga ganito.
Okay.
Ayan. Kaya siya dito nakalagay mounting. Yung mounting niya. Sa upkit na M six one hundred, four thousand lang dyan.
four thousand lang to.
Mm-hmm. Lahat na yan.
Kasama, kasama to, Kuya Raymond?
Hindi, hindi kasama yung brake set.
Hindi, hindi kasama yan.
Lahat na yan. As in, made in Japan to lahat. Tapos itong brake set niya, M six one twenty, yan yung latest. Quad piston. Bago pa, kitang-kita naman makinis.
Ah, quad piece.
Ayan. Tapos yung pinaka-brakes niya, ayan. Sobrang kapal. Ayan, four piston.
Okay na.
Ito yung series. Dito naman, galing to twenty-seven point five, five five lang dyan sa brake set.
Ito pang ano, twenty-seven point five na, Kuya Raymond.
Hmm.
Okay.
five five lang dyan.
five thousand sa five thousand five hundred sa brake set mga boss. Ah.
Tapos four thousand sa upkit. Tapos ito naman, group set.
Sa upkit four thousand.
Umano na, nagdikit-dikit na.
Ito group set to mga boss, yung mga naghahanap ng isang set na
Uh, mix ng X T at saka S L X. Ito, hindi ko na mahanap yung original niya na cogs, kaya eleven speed na lang nilagay ko.
okay.
Pasensya na. Pero pwede naman to. Pwede silang magpatay dito na isang gear o kaya tanggalin nila yung isang gear sa sprocket. Ito, brand new pa to, S L X. Ayan, kitang-kita. Walang mga gasgas pa ng kadena yung ano mismong cogs niya, ng kit niya.
Tape.
Ayan, kitang-kita naman. Ganon din sa ilalim. Ayan.
Japan din yan, Kuya Raymond.
Oh, Japan din to. Ayan. M seven thousand, eleven speed to.
Okay.
Yung chain, ten speed na X T R. Tapos yung brake set, ito yung sa X T na non-series. Ito, X T at saka non-series. seven eight five model, ayan, Japan.
Okay.
two by ten speed. Ayan. Gumagana. Walang mga issue. Mga, mga gas-gas lang, ayan.
Gas-gas lang.
Oh, tapos yung R D, ito, S L X. May clutch, six seven five. Gumagana rin yung clutch niya, ayan. Matigas. Yung F D niya, dual side pull. Ayan, dual tuloy. Side pull. Ang mounting niyan, ang diretso ng kable niyan dito. Kaya nakaganito yan. Tapos yung crank niya, kasama bottom bracket, M six one, M six ten na Shimano Deore. two by ano, ten speed.
Okay.
Kasama na bottom bracket na Benzo. one seventy-five yung haba ng arm. M six ten. Pag M six one five, three by. Pag M six ten, two by.
Okay.
Dun lang yan nagkakatalo. Diyan, six thousand lang dyan.
six thousand na to, isang set na to. Yung group set na to.
Oh, isang set na yan. Group set na yan, kompleto.
Okay.
Basta cogs lang ang naiiba dyan kasi cogs lang yung S L X. Tapos dito naman, ito up kit lang to. May chain to nakasama. Kung mahanap yung kadena eh. one eight lang to. Japan, mm, puro mga Japan made na to.
one thousand eight hundred.
Japan, five seven hundred yung R D, five seven hundred yung cogs. Ayan, makikita naman Japan. Ito, five seven hundred din. Ayan, Japan.
Oh.
Clamp type. one eight lang dito. Tapos dito, two thousand.
Oh.
Kasama na yung Swiss top ng Mavic na brake pads. Swiss top kasi yung brake pads niyan. five eight hundred na caliper. Short reach, pang mga bagong frame. two thousand lang dyan.
two thousand lang to, Kuya Raymond.
Oh, madumi, madumi lang tong ano, brakes. Ito, ito, ito. Madumi lang. Ayan. Madumi.
Linisan lang mga boss, no?
Oh, uh, dumi.
Pero pag napaliguan mo yan, ano pa yan na, kintab pa yan.
Tapos ito, slightly used lang. Ako gumamit, hindi ko gusto.
Oh.
Dura Ace nine one hundred na cogs. eleven speed, eleven twenty-eight teeth. Ito, sobrang gaan. Ayan, nakikita naman na hindi ganun ginamit. Sobrang gaan. one hundred grams lang. ninety-five nga lang. <clears throat> eleven speed yan. eleven twenty-eight.
Ang eleven speed to mga boss, ah.
Hmm.
Ayun sa mga naghanap ng ganito.
Ano yan? Titanium coated.
Oh. Sobrang gaan ito mga boss.
Titanium lightweight.
Kung magpapagaan ka ng bisikleta, ito, swak na swak sa'yo ito mga boss.
three five lang yan. Ang brand new niyan, twelve thousand.
three five, twelve thousand.
Hmm, cogs lang yun. Sa mga talagang enthusiast ng bike, alam nila kung magkano ang presyo ng Dura Ace.
Okay.
Tapos ito pa, isa up kit. Ito budget meal lang to. Ito budget meal kasi may makalawang-kalawang na eh.
Mm.
Shimano Deore L X, matigas pa yung spring. Ayan.
Mm.
Maganda pa yung balik. Tapos Shimano Deore M five nine five. Tapos L X din tong cogs. Shimano, madudumi. Tsaka yung shifter M five ninety. three by nine speed. Dito up kit, may kadena to kaso, ayun, nakalawang na kasi.
Ayan.
Oh. Linisan na lang nila.
Linisin pa, linisan pa. Okay.
Linisan na lang nila. one five lang dyan.
one five.
Naka Shimano Deore na sila.
Okay.
Tapos ito, X T. Ito yung isang series nito. Sa series nito. Ayan. Ang series nito, ayan, seven eighty, ten speed.
Okay, ten speed.
Puro mga Japan. Japan made, Japan made, Japan made, Japan made, Japan made, Japan made. Ito Japan made din. Ito Japan made din. seven eighty din to. Ayan. seven eighty-six to.
Magkakasama yan, Kuya Raymond, pag binenta mo, upkit.
Mm. Up kit na to. Gumagana rin yung clutch na ito.
Mm.
Kapag ano, naka-on yung clutch, hindi yan gaganyan.
Oh.
Ayan.
Ito kontra. Anti-chain slap.
Magkano yan, Kuya Raymond?
Diyan naman, three thousand lang dyan. X T lahat yan.
Okay.
Ito, para makikita nila. X T. X T din tong ano, na chain kasi, ayan, may baliktaran yan eh. May logo yung isa, yung isa wala. Ayan, baliktaran yan. Ito, X T. May kasama siyang E thirteen na cog expander. Ayan. forty teeth. Ayan. Ayan yan.
forty tip to.
Mm, E thirteen.
Ano to? Center, ano, Kuya Raymond?
Sa ano kasi yan, sa D J kasi na bike nakakabit yan.
Uh,
Kaso, ginangshop ko na yung katawan kasi U P. Uping U P yung katawan eh.
magkano nga ulit yan, Kuya Raymond?
three thousand lang to.
three thousand. Ito mga boss ha, three thousand.
Tapos, tapos itong pedal niya, D M R, bago pa halos. isang libo na lang yan.
Nylon plastic to, no?
Oh, nylon. Dual. Dual pitway.
D M R bag.
Pwedeng open range, pwedeng allen wrench. Dual siya. Isang libo lang dito, D M R.
isang libo. Okay.
Tapos, sa seat post at saddle, ito, Specialized Riva. Ayan, original. Ito, naka, ano yan, talaga nakatatak yan, hindi naka-stapler.
Okay.
Ito yung dulo. Tapos, ayan, body fit geometry. eight hundred na lang dito kasama yung original na Specialized na seat post. thirty point nine yung seat post niya.
thirty point nine.
Oo. Tapos ito, five hundred na lang to, Merida.
Okay.
Ayan, hindi rin niya naka, ano, naka stapler. Merida. Merida Comp by, ano, twenty-seven point two to.
Ano sukat niyan, Kuya Raymond?
Pag Merida, twenty-seven point two. Ayan. Tapos naka-embedded naman yan dito. Merida by Control Tech.
Magkano mo nalok yan, Kuya Raymond?
five hundred lang yung kasama na yung seat post. Pati saddle.
five hundred kasama na set po.
Ito, eight hundred. Saddle and seat post. Ito, five hundred. Saddle and seat post. Yung mga fork na mga ano, seven hundred pang hybrid to twenty-six. Ayan. five hundred lang isa niyan. Kasama na yung Tektro na V-brake.
Alloy ba yan, Kuya Raymond?
Steel lang siya, steel.
Steel.
Kasama na yung mga ano na yan, mga oo.
M B brake ka kasama. Ayan.
Kasama na V-brakes, kasama na rin yung mga ano, tawag dyan, yung mga spacer. Tapos, ang haba niyan, twelve inches, sobrang haba.
Nang,
Yung ano niya, steerer niya.
ito yung steerer tube niya.
Wala pang bawas, wala pang putol. Tapos ito, crank, three hundred na lang to, Bontrager.
So, sa Bontrager to.
Hmm. fifty-three thirty-nine, madumi ulit. Puro madudumi. one seventy ang haba.
Okay, linisan na lang mga boss.
Hmm, didinisan na lang nila. Tapos ito, Prologo.
Okay.
Original. Ayan, Prologo saddle. Original yan. Kitang-kita naman yung branding dito sa ilalim.
Magkano to, Kuya Raymond?
eight hundred na lang yan.
eight hundred pesos mga boss. Ayan. Pro logo. Goods pa, makinis pa.
Tapos ito,
Wala pang ano. Linisan lang.
ano yan? Ah, uh, promo railings to.
Ilalim niya. Chromoly.
Ayan na yung ano niya, nag.
Okay.
Pro logo nag. Tapos ito, Giant Contact O D two. Ayan.
Anong nga ba niyan, Kuya Raymond?
eighty millimeters.
eighty millimeters.
Oh, good as new. Ayan, bagong-bago. Walang gasgas. O D two na stem to. Ayan.
Aluminum lang yan, oh, Kuya Raymond.
Oh, makikita nila yung logo ng Giant yan.
Giant.
Ayan yung ano, series Contact. Tapos ang sukat niya, ito, nakalagay na yan dito. eighty, negative eight.
Okay.
Dito naman, five hundred dito.
five hundred pesos yan.
Oh.
Kinis pa nito mga boss, oh.
Makinis talaga yan. Good as new yan.
Parang akala mo bago pa talaga.
I T M na seat post. I T M Alcor eighty. Original.
Okay. Drop bar na.
Italy made. Hmm. Italy made. Ito. forty yung length. forty centimeters, four hundred millimeters yung length.
Okay.
Yung diameter, one twenty-five. Yung end to end, center to center. Yung reach niya, seventy. Yung reach dito yun sa baba.
Okay.
So, pag ganito. Yung reach niya, ayan. Dito, five hundred lang dito, ayan. Wala ring ga-, wala ring gasgas.
five hundred pesos, Kuya Raymond.
Hmm.
Okay. Drop bar nyo sa mga naka-road bike mga boss. Oh.
Tapos itong isa, Amoeba.
Ito medyo flat na to, no?
Amoeba Vitra.
Okay. Bietra.
With palm rest.
Aluminum sixty, sixty-six.
Hmm, nandito na yung sukat. Center to center, four hundred twenty millimeters, forty-two centimeters.
Okay.
Ito, three hundred lang to.
Mm. three hundred na.
Hmm.
Aluminum lang, no? Pero sobrang gaan, no?
Tapos ito, Nitto U I eighty.
Oh.
Standard, eh, standard tuloy. Standard, oversize. Oversize to, standard. Same lang ng mga dito, mga kapitan dito.
Okay.
forty millimeters, ayan. forty. Size forty. Ito yung tatak niya na Nitto.
Okay.
Ayan, makikita naman naka-engrave.
Nito ba is classic na yan, Kuya Raymond?
Hmm, classic yan. Meron din naman sila mga oversize. Ito oversize na to. Ang sukat ng clamping nito sa stem clamping, thirty-one point eight.
Hmm. Okay.
Dito naman, eight hundred na lang to.
eight hundred na. Ito, sobrang gana nito.
Tapos, ito, may stock dito. Ito yung stock ng Colnago.
Okay.
I T M, Europa. Ayan, Italy. Basta mga I T M, automatic yan. Italy made yan.
Okay.
Ito yan, I T M, Europa. Ito, yung series niya.
Yung tatak niya na I T M. Tapos ito yung Europa. Size forty-two.
Okay.
Ayan.
forty-two.
Kikita na yan dito. twenty-five point four. Standard clamping. Tapos ayan. ninety-seven yung reach.
Okay.
Kasi stock niya ten. Ah, ganyan. Standard lang talaga siya. Dito naman, eight hundred din dito.
Okay.
Tapos ito, isang libo to.
Magkano yan, Kuya Raymond?
isang libo.
isang libo na lang.
Uh, S R Sakay Custom.
Sakay.
Rare na hanapin na ano, masyadong mahirap hanapin na drop bar. Bakit? Size thirty-seven lang siya. three seventy millimeters lang siya.
Okay. Pero, pwede ka bito sa mga thirty-one, Kuya Raymond? Hindi.
Paglalagyan nila ng ano, clamping adapter.
Ah, kailangan may adapter, no?
Oo. Kasi standard na yun, clamping.
Okay. Ito mga boss, meron pa rito si Kuya Raymond, ano,
Campagnolo.
Campagnolo bottom bracket. Square type, ano to, classic.
Hmm.
Okay. Okay. Ayan, magkano to, Kuya Raymond?
And one three na lang yan.
one thousand three hundred. Anong sukat nito? Yung pinakaano niya?
one hundred ten yung mismong length niya. Tapos sealed bearing siya.
Okay.
Hindi ko matatanggal yan. Sabihin nila na ano, baka tinanggal lang. Hindi ko matatanggal to kasi pag tinanggal ko, automatic to, may pukpok to dito.
Ah.
Kakaroon niya ng pukpok dito kung ito tatanggalin ko, ilalagay ko sa ibang bottom bracket. Hindi kasi may iba yung ibang iba yung ano ng bottom bracket ng Campagnolo. Ayan lang yan. Ayan. B S A English thread on standard stem, ay standard standard frame, pang mga standard frame. Si Scout.
Yung frame set na ano, alucarb. Wala pang kumuha nito mga boss eh.
Ito.
Yan, kunin nyo na. Kung nakapag-budget ka na.
Ito pa yung isa nun kasi dalawa yon. Ito yung isa, ayan.
Oo.
one ten din to. Ito, Campagnolo din.
Oo.
Kitang-kita. Ayan, yung Campagnolo. Ayan talaga yon. Seal bearing din. Carbon rear stay. Aluminum yung ano,
Top tube tsaka side tube.
mm, seat tube.
Yung carbon niya, yung fork tsaka yung seat stay.
Tapos, ah, uh, tapos invisible weld na rin. Ayan. Maganda na yung pagkakatira ng weld.
Makinis na. Okay.
Smooth welded na. Ang kasama nito, yung uno na ultralight na seat post, mapapagkamalan mong titanium.
Oh.
Tapos, original na Fizik na saddle.
Anong sukat nito, Kuya Raymond?
fifty-four fifty-four Esqualado.
fifty-four fifty-four Squala.
Large.
Ayun, medyo pang matangkad yan, Kuya Raymond, di ba?
Ito yan, Fizik. Tapos, ito.
Original na physics siya.
Okay. Magkano nga ulit yan, Kuya Raymond?
four thousand yan, lahat na yan.
four thousand lahat na. Okay na. four K. Murang-mura na yan mga boss. Kung sukat sa inyo yan, kunin nyo na yan. Lagyan nyo na lang ng magandang ano, group set, pyesa.
Pyesa. Tapos ito, isa pa. Bago lang to, makinis. Ito, bagong-bago.
Dito ako sa kabila. Yan.
Giant S C R twenty twenty-one model.
Okay.
Madali ma-determine yung mga bago at luma. Kasi ang mga luma, traded na ano, mga two thousand eighteen.
Ah, uh,
Ayan, press fit.
price fit siya.
Oh.
U C I approved na to mga boss.
B B seventy-four Dura Ace, yung bottom bracket niya. Tapos, yung fork niya, full carbon. Ito, kitang-kita naman dito, naka-expander lang to. Full carbon siya. Full carbon to. Full internal.
Okay.
Tapos, ang seat post niya, carbon din na naka-auto align. Para lang talaga sa kanya yung seat post niya. Flat kasi yung likod niyan.
Okay.
Tapos, nakatago na rin yung anuhan niya. Yung bolt lock niya.
Yung bolt lock.
Para hindi kakalawangin. Ayan. Small sa virtual one. Small one. S C R one, ibig sabihin, small. Small sa virtual, sa actual, extra small.
Price small.
forty-six, fifty.
fifty top tube. Okay.
Extra small. May mga ano, bike skin.
Ah, may bike skin siya.
Mm, naka-bike skin to.
Pero hindi lahat, no?
Naka-bike skin lahat.
Ah, naka-bike skin lahat.
Mm.
Oo.
Yung akala mong hindi balot na balot, balot na balot yan. Ito, sticker na to eh.
Ah, nilagyan na nila.
Ayan. Mm. Original to, ito.
Oo.
Kasama ng isang bike na napadala galing pa to Australia, yung Avanti. Yun yung nasa loob.
Ah, yun, nandun sa loob.
Oo.
Magkano yan, Kuya Raymond?
Ito, ten thousand lang to frame set. Nakasama na seat post, kasama na saddle, kasama na headset na F S A. F S A.
ten K.
Oo.
ten thousand mga boss, no? Ayan.
Latest na Giant S C R. Magaan lang.
Ayan, baka sukat sa inyo yan. Kunin nyo na yan. Unahan na lang kayo dyan.
Ang timbang niyan, hindi kasama yung ano, hindi kasama yung seat post at saddle, pati bottle cage. Ang timbang niyan, one point one.
Okay.
Magaan lang yan kasi full carbon, tapos lightweight na to.
Okay.
Alox to eh. Ayan. Ayan, nakalagay naman dyan sa frame niya mismo. Alox.
Okay, thank you to mga boss, ha. Ayan, una na lang kayo dito mga boss, no? Sino makakuha nito? Maswerte kayo. Okay. Dito tayo sa mga wheelset.
Ang dami niyan.
Wheelset. Ayan, dami wheelset ni boss ngayon, no? Road bike tsaka M T B, meron siya ngayon.
Oh, ito, pinanggalingan nun.
Oo.
Pinanggalingan ng microspline.
Oo.
Ito, bago pa. Hindi na ba nagamit?
Dito ka, Kuya Raymond, sa kabila. Para hindi ako, ano. Ayan.
Mavic X M three one nine original, France made, yung rim.
Oo.
May eyelet. twenty-seven point five. Tapos, M T four oh one na Shimano Deore, pero non-series yan. Ito.
Yan, series yung hubs niya.
Oh.
Okay.
Ayan.
Okay.
May tunog din pero hindi ganun kaingay.
Hmm.
Microspline, para lang talaga sa dose. Tapos yung gulong niya, bago pa, Bontrager X R two.
Bontrager X R two.
Ayan, twenty-seven point five by two point twenty.
twenty-seven point five by two point two.
Ang mga ano niya, rotors niya, S L X, R T sixty-six, pares, one sixty, one sixty, harap likod.
Okay.
Ito yung kapares niya.
Ayun yung pares.
Hmm.
Okay.
Dito naman, two thousand ano lang to, eight hundred lang to.
two eight yung dalawang pares na yan.
Dalawa na to.
O, pares na mga boss, two thousand eight hundred.
Hmm.
Sa quality ng gulong, bagong-bago pa.
Oh, may na, ano pa, may himulmul pa.
Halos almost. Hmm. Mul-mul pa, halos ninety-nine percent pa mga boss. Ayan. Una lang kayo dito sa mga wheelset ha, kasi kung sino mauna dyan, yun lang yung ano niya. Uh, abang na ulit sa susunod na stocks ni Kuya Raymond.
Oh. Ito naman, The Project.
The Project. Okay.
Ito yung galing din sa D J. Nauna nang nabili sa akin yung frame set niya na ako.
Ganda mo.
Dartmoor.
Bagong-bago pa yung gulong nito mga boss.
Dartmoor player.
Ayun, solid to. Maxxis.
Oh, ayan yung unang nabili, yung frame na Dartmoor kasi yun yung kapares.
twenty-six by two point two.
Hmm.
Ayan, stainless pa.
Non-boost yung ano niya, yung hubs niya na The Project.
The Project.
Non-boost one forty-two by twelve. Tapos yung harap ganun din, twelve by one hundred.
Okay.
Ito. Naka-adapter to. Yung sa kanyang adapter talaga, yung sa likod di ko na mahanap kung nasaan yung adapter. Ayan. Naka-adapter lang to. Ayan. Para makikita nila.
Okay.
Ayan. Naka non-boost adapter lang to.
Non-boost adapter.
Yung sa kanyang ano talaga, ayan. Yung sa kanyang adapter talaga to ha, hindi to Shopee Shopee.
Original.
Hmm, original niya to.
Okay.
Original din yung hubs niya na The Project. twelve speed.
Anong brand ng ano niyan rim niyan, Kuya Raymond? Na ano mo na yung pang paint?
Spunk Tweet twenty-eight.
Okay.
Triple wall. Ayan.
Triple wall yan.
Oh. Unang kanto, pangalawa, pangatlo. May kanto-kanto, may papansin naman sa ano.
Okay. Um,
Kanto-kanto. Wala nang sticker. Natanggal na.
um.
Matagal na kasi. Fuchsia red ang kulay niya.
Magkano, Kuya Raymond?
three thousand naman dito.
three K lang dito mga boss ha. three K, ayun. Kung naghahanap ka ng ano, twenty-six.
Hmm. Bago pa yung mga gulong niyan. Tsaka, tsaka folding.
Ito, solid to.
Bago yung gulong, folding.
Bagong-bago pa.
Tapos may tunog din to.
Yan, may tunog din yung hubs niya.
Ayan.
Okay.
Tsaka walang issue, walang misalignment, disalignment.
Ang smooth ng tunugan mga boss.
Oo.
Saka ang smooth ng ikot niya.
three thousand lang to.
three K mga boss, ah, una lang kayo dyan. Ayan, dalawang wheelset niyang ano, pang M T B.
Tapos ito, puro mga budget meal na to. Itong gulong.
Icon pala yun. Maxxis Icon pala yung tire nun, no?
Oh, ito gulong.
Oo.
Kenda, small block eight. twenty-nine by two point ten.
Okay.
Kasha sa frame na twenty-seven. Ayan, three hundred lang yan pares. Brand new.
Okay. Magkano to, Kuya Raymond?
three hundred lang. Pares na yan.
three hundred lang.
Ayan, may kita mo. Ba- bagong-bago.
Okay. Bagong-bago yung mga boss. Ano lang, stock lang.
Oh, kakakalas lang kasi namin. Ayun pa yung karton. Kakatanggal lang namin ng ano, balikbayan box.
Ayan. Okay na. Tapos itong iba mong tire.
Puro mga madudumi. Tapos, itong isa, ito yung may kapares na ito eh.
Hmm.
Ito, Maxxis Icon twenty-six. Kasama na yung rim.
Maxxis Icon.
May kasamang spokes.
Kasama na rin, Kuya Raymond.
Di ko mahanap.
Kasama rin, tsaka spokes mga boss.
Oo, di ko mahanapan ng hubs eh. Ayan, eight hundred na lang yan. Ang rim niyan, Sagmit. Sagmit
Brooklyn.
Evo three. Sagmit Evo three. thirty-two holes. May mga eyelet na rin. Ayan, eight hundred lang yan pair.
eight hundred mga boss. No?
Oh, pair na.
Ano pala to eh? Icon twenty-six by two point twenty.
Hmm.
Medyo naubo ako ah. Ayan mga boss ah, una lang kayo dito sa mga ano ni Kuya Raymond kasi limited lang to.
Maxxis Icon. Tapos ito, may interior. Size twenty-six na naman.
May kasamang interior to Kuya Raymond.
May kasama na yan, pares.
Oh. Ito included interior mga boss.
twenty-six by two point ten ang sukat niya.
Maxxis din to.
Oh, Maxxis din.
Ayan.
Ayan, four hundred na lang yan. Maxxis Space.
four hundred pesos. Okay. four hundred pesos na lang to.
Oh, four hundred na lang yan.
Anong lapad ng ano nito?
two point ten.
two point ten. Okay.
Kasama na yung interior.
Okay.
Ito lang yung, dalawa lang yung may kasama interior dyan. Yan, twenty-six nine at saka ito. Ito, isa pa.
Sa sukat ba ng gulong Kuya Raymond yung two point ten tsaka yung two point one? Pares lang ba yun?
Oh, two point ten, two point one, isa lang yan.
Pares lang yun. Ah, kasi may nagtanong.
Parehas lang yan. two point zero, two point zero, two, two lang yun.
Ah.
Nilagyan lang ng zero. Ito naman, two point twenty, two point ten din. two point ten, two point twenty. Hindi ko makakita.
W T B, no?
Oh, Ranger.
W T B Ranger.
Ito, bago. Maluma lang yung ano, yung pinaka mismong tatak niya.
Old stock lang, na stock lang, nabura lang.
Old stock. Kasama na yung ano, yung interior.
Pero hindi pa nagagamit. Kasama na interior mga boss, ayan sa loob.
Oo. Eh, limandaan lang yan. Kasama na interior.
five hundred pesos lang to mga boss, oh.
Oh, talagang pang-alis kalat lang.
Kasama na interior. Presyong pamigay na to. Oh.
O, ayan, parang kitang-kita nila. Ayan, yung mga himulmul.
Nabawasan lang yung kalat. Ayan, mul-mul pa.
Ayan, ito bagong-bago.
Anong lapad niya, Kuya Raymond?
two point ten.
two point ten din. Okay.
Ayun. four hundred lang, no?
five hundred.
five hundred mga boss.
Kasama na interior.
Nababawasan pa natin. Kasama na interior, five hundred.
Tapos, eto, nag-iisa lang to, dalawang libo.
Walang pares. Pang ano lang.
Sira na yung kapares eh.
Pangharapan, no?
Oh, brand new.
Fulcrum. Hmm.
Racing five, L G. Ayan. Bagong-bago. Makapal. Sobrang kapal. Ayan. Hindi pa nagagamit dito.
Full.
Tsaka kung alignment lang, ito. Ito. Yan. Ayan, naka-align. Walang eight.
Bladed spoke yan, no? Okay.
Oh, bladed spokes na rin to. Ang ano na ito, bilang eighteen.
Okay.
eighteen yung bilang ng spokes niya. Tapos straight pull. Dalawang libo lang dyan.
Dalawang libo lang mga boss. Sabi natin. Dalawang libo. Dami niya mga ano ngayon, rim set tsaka gulong, oh. Pero unahan lang dito mga boss, no? So pag na-upload natin tong video na to, sigurado yan. Ano na yan.
Sure naman palagi.
Ayun pala mga boss, oh, pwedeng Lalamove yan, ha.
Oh, pwede. Tumatanggap ako ng Lalamove.
Lalamove, tsaka ano.
Pero, is,
Ito, pwede, ipapadala mo pa sa mga probinsya to kung gusto mo magpadala.
sa ngayon, wala muna akong padala ng probinsya. Ano na ako? Na-limit, na-reach ko na yung limit ng GCash na one hundred thousand.
Ah, ah, kaya pala eh.
Lumimit na ako.
Wala muna siyang probinsya mga boss.
Mm. Tapos ito, dalawang libo. Puro mga tagda dalawang libo to lahat. Pares-pares. Ito, Giant. Madumi.
Okay.
ten speed. Brand new. Bago. Yung gulong, bago din. Ayan.
Giant, no?
Hindi. Ayan, Panaracer Pasela.
Giant yung rim. Okay.
Pares to. Ayan.
S R to.
Ayan yung kapal niya. twenty-five C.
twenty-five C.
Dalawang libo. Tapos itong isa, mm, yung isa, ganun din.
Dalawang libo pares.
Surpass naman yung mga gulong niya.
Surpass. Okay. Ito may white yung ano niya.
Mm, may lining.
Anong hub niyan, Kuya Raymond?
White lining. Shimano Parallax.
Shimano Parallax. Ngayon ko lang na, ngayon ko lang nakita to, ah, yung Parallax na to, ah.
Kabilaan yan. ten speed. Mm, ten speed kabilaan.
Shimano Parallax. Pero,
Bago, ayan. Sobrang kapal ng brake line.
pero kasit, no? Kasit na siya.
Cassette yan. Lahat yan cassette.
Maxxis and Icon yung tayo.
Hmm.
Magkano to, Kuya Raymond?
Pare-pares yan. Puro tagda dalawang libo lang.
Ah, pare-pares na to, dalawang libo. Itong isa naman, si Steve Caesar yung guma niya. Tapos yung Shimano rin yung hub niya.
Shimano yan. Mm.
Anong Shimano to, Kuya Raymond?
Yung ano niyan, yung rim niyan yung Shimano. Tapos yung hub niyan, Giant lang.
Ah, Giant yung hub, tapos Shimano yung rim.
Oh. twenty twenty-four.
Okay. Dalawang libo lang din to.
Bago din.
Okay, dalawang libo din.
Dalawang libo lang. Kasama na yung Vittoria Corsa na gulong.
Ayan. Goods na goods pang gulong mga boss, ha. Ayan, dalawang libo. Bagong-bago pa yung gulong. Wala pang masyadong ano. Dalawang libo. Okay. Yun lang sa mga piyesa natin, Kuya Raymond. No.
Mm, tapos ito na yung mga bikes.
Ito tayo sa mga bikes.
Mix, halika nga muna.